Do you think this results, yung survey results, kung saan tumataas yung bilang ng mga Pilipinong suportado yung ICC investigation, yung pag-rejoin, pati yung kaalaman nila mas mataas ngayon. Do you think this could affect the actuations or decision by the president dito sa ICC kung sakali man, for example, magpalabas ng arrest warrant?
Definitely, no? Definitely dahil ang mga politiko naman, especially yung pinakamataas na politiko, yung presidente, ay laging pinag-aaralan yung sentimiento ng mga mamamayan. Kaya kung makikita niya na tumataas yung approval sa investigasyon ng ICC, yung pagbalik natin bilang miyembro ng ICC, no? At yung dapat pakikipagkoordinasyon ng gobyerno kahit hindi na tayo miyembro ng ICC, ay tingin ko ito ay magiging significant in the next few months, no? Lalo na ay lagi siyang hinahamon nung baka maakusahan ng ICC si ex-President Duterte, laging tinetest yung kanyang katauhan, no? At lagi siyang tinatakot ng kung ano-ano mga threats. Easily, yung biggest threat sa presidente ngayon at sa kanyang gobyerno ay si ex-President Duterte. Kaya dapat seryoso niyang pag-aralan itong sentimiento ngayon ng mga tao tungkol sa ICC. Dahil in the immediate as well as in the medium term, baka ito yung sagot niya sa mga threats, no, ni Duterte laban sa kanya. Na hindi na nakatago eh, talagang lantaran na eh, no? Yun lang.
Ba't yun nasabi? Oo,
Ayun lang, siyempre yung presidente medyo hindi parang hindi niya tipo yung nakikipag-away, no? Kumbaga, eh, magkaibang-magkaiba sila ni Digong. Si Digong parang hindi makatulog kung walang kaaway. Si presidente naman ay mas gusto niya yung anong ginawa niya nung Valentine?
Uma-attend ng concert, nanonood ng Coldplay, kumakanta sa banda, karaoke.
Oo, yan. Oo, yan. Tsaka nung Valentine meron silang kuwan, eh, meron silang, kasama yung misis niya, kasama si First Lady, na pinag-uusapan nila yung paano sila nagkakilala, yung gano'n ba na kuwan na sweetie sweetie pie, 'no, na <chuckles> Oo, parang hindi niya tipo yung puro PI, puro PI ni Digong, eh, 'no?
Ano man? Ah, ganun ba? Di ko alam eh. Hindi, based sa mga Oo nga.
Katulad nung last week na sa puro PI na naman yung kanyang binato dun sa ICC na balak niyang i-massacre 'pag ise-serve yung international warrant, 'no? Eh <chuckles>
Yung mga ganyang ano, yung mga ganyang pagbubunganga, ay sorry, hindi yata maganda yung term ko.
Oo. Hmm.
Yung ganyang pagbibitaw ng maanghang na pananalita, okey ba yan?
<chuckles> Hmm.
Nakakatulong ba yan sa kanyang cause?
Given the idea or the possibility na pwede siya ipaaresto.
Ah.
Nakakatulong ba yan? Minumura mo pa tapos yung threat.
Oh, definitely hindi. Pero baka iba yung kanyang audience, eh. Baka yung audience niya, yung tingin niya na base niya dati nung siya ay presidente pa, na medyo dramatically nababawasan, 'no? So baka yun yung kanyang main audience. Ikalawa, baka tingin din niya masisindak niya yung presidente, 'no? Dahil alam naman niya na itong presidenteng ito hindi palaaway, itong presidente na ito ay conflict averse, baka sakaling maduro niya para talagang pumosisyon na huwag papasukin ang ICC rito. Baka may gano'n siyang calculation, 'no?
Eh, what do you think of that calculation? Baka naman ito, this is a case of be careful what you wish for. Kasi ang presidente si Marcos, powerful ang presidente.
Mm. Yes, exactly. Dahil baka masyado naman niyang ina-underestimate yung presidente, 'no? Dahil hindi palaaway, dahil conflict averse ay kaya niyang duruin at kaya niyang pressurin na 'wag talagang papasukin yung ICC. Baka masyado niyang ina-underestimate, 'no? Baka iba yung calculation niya sa calculation natin, 'no? Tignan na lang natin kung ano yung mas accurate.
Ano bang calculation natin? <chuckles>
Tingin ko recognize naman ng <laughs> Tingin ko recognize naman ng presidente na ang biggest threat sa kanya ay si Duterte, 'no?
Nadamay ako eh. Nananahimik ako dyan eh.
Kaya kung wala siyang gagawin ay at his own risk, especially after the midterm, 'no?
When you say biggest threat, threat to unseat him?
Kaya
Anong klaseng threat yan?
well, at the minimum, threat as the new opposition, 'no? At the maximum, to unseat him, 'no? In no uncertain terms. Yun naman ang sinabi ni Digong nung Davao Rally, di ba? Destabilization, insurrection, uprising, mutiny, coup, secession, and even a hint of extrajudicial killings, no?
Hint? Ah, ganun ba?
<chuckles>
Ako hindi ko naisip yan.
Oo nga.
Hindi ako ganyan mag-isip eh.
Di ka ganyan mag-isip, eh, 'no?
Oo, matino akong tao.
Sinabi niya na, "Buti na lang hindi na ako presidente, kung hindi baka nasama siya," 'no?
Ah. Oo, ma-EJK siya. Ayun ba ibig sabihin nun? Hindi ko alam.
Oo, dahil adik daw, eh, 'no? Eh, mukhang ang pinapatay ng EJK hindi naman mga drug lords, eh.
Ah.
Mukhang ang pinapatay naman ng EJK mga adik, eh, 'no? Mga user na sabi kaya nga, eh, na ayon sa prinsipyo ng harm reduction ay dapat tinutulungan, 'no?
Ganun ba? Yung maliliit, maliliit lang.
Imbis na kinukulong at pinapatay. Yan ngayon ang dominant sa buong mundo, eh. Kahit sa Colombia na sentro ng drug war, kung maalala mo yung Cali drug cartel, yung Pablo Escobar, mismo yung presidente ang sinasabi niya, harm reduction na siya, no?
Oo.
Hindi solusyon yung violence, hindi solusyon yung pagpatay at pagpapakulong. Ang solusyon ay tignan yung drug problem as a health problem.
Correct. Eh, haba ng discussion natin last time dyan, eh, tungkol sa harm reduction, mukhang walang nakagets na troll eh.
Mm. <laughs>
Teka lang ah. May isang nagtatanong kasi dito. Wait lang, wait lang.
Mm.
May comment dito.
Oo.
Ito sagot ko sa'yo. Boom.
<laughs> Spin doctor ka raw. Parang tumataas yung ano, tumataas yung skill set mo, ah.
<chuckles>
Hindi ka na lang host, spin doctor ka pa, eh, kinakailangan ng kwan diyan, ng galing at saka talino.
Oo nga, spin doctor na, no?
Ibig sabihin meron ka nun.
Oo. Siguro. May kilala akong mga spin doctors, pero bayaran.
<chuckles> Parang mga political analyst na bayaran, gano'n?
Yeah.
May mga kilala ka rin? Hmm.
May mga nahahagip ako. Yung medyo may mga bumubulong sa, "Uy, bayaran yan, uy, bayaran yan." Oh, obvious naman. Binablock pa nga ako ng iba eh.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Okay.
Eh, parang tama naman na i-block ka nila.
<chuckles> May mga ganun kasi yung aawayin ka sa social media tapos pagtingin mo naka-block ka, yung ganun, paparinggan ka lang, pero naka-block ka pala.
<chuckles> Oo. Oo.
Mahinang nilalang.
Oo, matatapang 'yun 'no, dahil bina-block ka, eh.
Oo. Oo. Nga pala, nasa social media ba kayo? Do you have a Twitter account? Ganun?
Oo.
Facebook?
Ako? Wala, eh.
Oo. Ah, wala.
Wala, eh. Dahil
Gagawa ko kayo. Kunwari ikaw yun, pero ako magko-control. Tapos, pagising niya, siguro, after 3 days, ang dami niya nakaaway.
Oh, pwede, pwede. Oo. Pwede, pwede basta hindi ko babasahin dahil gusto ko makatulog ng mapayapa, eh.
Oo. Ito may isang tanong dito pero hindi ko na ipopost, no?
Hmm.
May tanong si Joselito de Guzman.
Hmm.
Boss, pakitanong kay Mr. Llamas kung tut, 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 tut.
<chuckles> Ang dami naman.
Ako na sasagot. Confirm po yun.
Ang dami naman. <chuckles>
Confirm po yun. Naging sila po.
Uy! <laughs> <laughs> Uy uy, yan ang problema rito, eh, napapasalang ka tapos, eh, edited yung, tanong, edited din yung sagot.
<laughs> Uy. Hindi ko na <chuckles> <laughs>
<laughs> Talagang wala talagang press freedom dito, sa bansang ito 'no. Talagang, dapat talaga ay pinaglalaban ang karapatan ng SMNI 'no?
<chuckles> Oo.
<laughs>
SMNI tayo. Oo.
Oo.
Oo nga, pine-pressure nila si Quiboloy, no? Ay, sorry, sorry. The Anointed Son of God. Grabe, no? Hindi ko maintindihan yung blasphemy na ginagawa nila sa anak ng Panginoon, no?
Oo, oo, oo.
Oo.
Kaya nami-miss ko na makikinig sa SMNI, eh, dahil dun ko lang napapakinggan si Duterte ng 2, 3 oras at, dahil napapakinggan ko pwede kong banatan sa Facts First.
<chuckles> Yun ba yun? Yun ba yung purpose nun?
Oo.
Oo.
<laughs>
Oo, pero tama ba yung ginagawa ng mga senador na yan, no? Yan, sina Senator Risa Hontiveros, talagang dinidiin yung anak ng Panginoon.
Oo. Oo nga.
Mukhang hindi sila mapagbubuksan ng pintuan sa langit sa ginagawa nila.
Ng Kingdom of God 'no, oo. Medyo sacrilege 'yun, eh, 'no, yung ganyan 'no.
Kaya
Tapos nag-issue pa ng subpoena, tama ba yun?
Pareho, pareho nag-issue ng subpoena, both houses, 'no?
Grabe na yun.
Oo. Biro mo, a year ago hindi mo iisipin 'yan, 'di ba? Hindi mo iisipin 'yan. Ngayon, eh, parang itong ICC na pinag-uusapan natin, 'di ba? A year ago, todo depensa ng Senate at saka House kay Duterte laban sa ICC. Tapos, eh, last year, eh, biglang nagbago ang ihip ng hangin, 'no? Maliban kay Kwan, maliban kay Imee, kay Bato, kay Bong Go, at saka kay Robinhood Padilla. Eh, todo pa rin yung kanilang depensa.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.